Isang nakakagulat at masalimuot na balita ang gumulantang sa publiko ngayong araw tungkol sa sikat na aktor na si Robin Padilla at ang kanyang asawa na si Mariel Rodriguez. Isiniwalat ni Robin ang masalimuot na pangyayari sa kanilang pagsasama na nauwi sa masakit na rebelasyon. Ayon sa kanya, sa kabila ng kanilang pinagsamahan at pagmamahal, natuklasan niyang si Mariel ay hindi naging tapat at ito ay di umano'y nagdadala ng anak na hindi sa kanya. Ang mga eksklusibong detalye ng balitang ito ay nagpapakita ng malalim na sakit na kasalukuyang pinagdaraanan ng aktor. Sa isang emosyonal na panayam, hindi maitago ni Robin ang bigat ng kanyang nararamdaman habang inilalahad ang kanyang panig. Para saan pa ang lahat ng sakripisyong ibinigay ko? Inakala kong kami na talaga. Pero paano na ang mga pangako? Lahat pala iyon ay matatapos lang ng ganito kasakit. Kitang-kita sa kanyang mga mata ang mga emosyong pilit niyang pinipigilang ipakita. Ayon sa aktor, matagal niyang pinilit ayusin ang mga hindi pagkakaunawaan nila ni Mariel, ngunit dumating sa punto na mas mabigat na katanungan ang kailangan niyang harapin. Sa kabila ng mga pagsubok, natuwa pa umano si Robin nang malaman niyang buntis si Mariel, umaasang ito ang magiging daan para buuin muli ang kanilang relasyon at magsimula ng bagong yugto. Nagplano na siya kung paano magiging masaya ang kanilang magiging pamilya, kung paano siya magiging mas mabuting asawa at ama. Ngunit aniya, ang kasiyahan ay mabilis na naglaho nang ipagtapat ni Mariel ang katotohanan, na hindi siya ang ama ng bata. Puno ng galit at panghihinayang ang mga sinabi ni Robin nang ilahad niya kung gaano kasakit ang kanyang naramdaman. Hindi ko alam kung paano ito tatanggapin. Napakasakit. Hindi ko inasahan na ang babaeng minahal ko at binigyan ko ng lahat ay magagawa pa akong saktan ng ganito. Hindi niya maiwasang tanungin ang sarili kung paano at bakit nangyari ang lahat, ngunit wala siyang nakukuhang sagot na magpapagaan ng kanyang loob.
Isa pang nakagugulantang na bahagi ng revelasyon ay ang paglalahad ni Robin na ang lalaking di umano'y ama ng dinadala ni Mariel ay isang matalik nilang kaibigan. Ayon kay Robin, ito ay isang taong itinuturing na bahagi ng kanilang pamilya, isang taong pinagkakatiwalaan at pinahahalagahan. Isipin mo na yung taong akala mo ay pamilya, na itinuring mong kapatid, siya pa ang magdudulot ng ganitong klaseng sakit sa'yo. Para akong sinaksak sa likod, ani Robin habang pilit na pinipigilan ang kanyang mga luha. Bukod sa matinding sakit na dulot ng sitwasyon, inamin ni Robin na ang kanyang mga anak ang pinakanaiisip niya sa mga panahong ito. Aniya, masakit man para sa kanya, mas lalong hindi niya alam kung paano ipapaliwanag sa kanila ang nangyari. Paano ko sasabihin sa kanila? Paano ko ipapaliwanag na ang kanilang ina at ang isang taong malapit sa amin ay siyang naging dahilan ng pagkawasak ng pamilya namin? Sa kabila ng bigat ng kanyang pinagdadaanan, piniling maging matatag ni Robin. Sinabi niyang ang kanyang mga anak ang siyang dahilan kung bakit patuloy siyang lumalaban. Para sa kanila, kailangan kong manatiling matatag. Hindi ko sila pababayaan, gagawin ko ang lahat para hindi nila maramdaman ang sakit na pinagdadaanan ko ngayon. Ang pagmamahal niya sa kanyang mga anak ay ang nagbibigay sa kanya ng lakas na bumangon at harapin ang bawat araw na puno ng pagsubok. Maraming netizens ang agad na naglabas ng kanilang saloobin sa social media, nagpapahayag ng kanilang suporta para kay Robin at pangunawa sa kanyang pinagdadaanan. Maraming mga taga-suporta ang nagbigay ng kanilang pakikiramay at pagdamay, habang ang ilan ay hindi maiwasang magbigay ng sariling opinyon sa nangyari. Sa kabila ng mga usap-usapan, nananatiling pribado si Robin sa ibang detalye at pinipiling hindi magbigay pa ng dagdag na impormasyon tungkol sa sitwasyon. Pagdating sa usapin ng pagpapatawad, sinabi ni Robin na hindi niya tiyak kung kaya niyang magpatawad, lalo na sa taong minsan na niyang pina.